Good day, mga kaibon, ano. So ito po, no, yung parblue na yun, yung nasa dulo ng swing. Iniwan po siya ng pares niya. Ayun po, yung pares niya nasa may butas na yun. Tapos pumares siya dun sa isang parblue na dati na rin ditong may pares na ano, yung Ewing, blue Ewing na ibon. Sabi nila nag-stick daw to sa isang pares, pero nagtataka ako, no, nagpalit sila ng pares. Ayun po yung may yellow face dun, no, sa may box na yun. Yan. Yun yung blue Ewing, yun ang nagiging pares niya, hinahatiran siya ng pagkain. Pero sabi nila eh hindi raw ito nagpapalit ng pares. Maging ito ring bagong huli. Ayan, pumares na siya dun sa green personata na yan, no. Dati yung pares niyan eh ito yung nasa taas ng box na yon. Dito sa may butas, ayun yung nasa taas ng box na yun, no. Nakakapagtaka, no? Siguro dahil naka-colony sila eh, no? Kaya nagpapalit-palit sila ng pares. Sa tingin ko maganda rin naman kasi after nga maglabas niyan, yung nasa box na yan, yung nasa may butas, nakaapat na siyang ano eh, inakay dun sa Parblue. Tapos nagpalit sila ng pares. Ito namang nasa tabi natin, ay, nasa harap natin pala. Yan, yung tinatawag kong toknoy. Meron na siyang isang ibon, hindi pa lumalabas. Ayun yung pares niya sa dulo ng box na yun, no? Yung nagkakamot na yun. So, sa tingin ko maganda itong nakakolony, pero sabi nila mahihirapan daw yung mga inakay dahil baka bugbugin or awayin ng mga matandang ibon. So ayan, sinishare lang po natin, no, dahil ayun yung napapansin natin dito sa ating ibunan. Ito, nagmo-molting naman siya. Oh. Napakaliit nito. Siguro lalaki to. Yan, hindi naman siya inaaway ng ibang ibon eh. Yan. Yan, sama-sama sila. Kita niyo yung mga puti na yan.
Magkakapatid yung apat na yan. Yun yung nanay nila, oh. Yan, yung parblo na yan. Which is yung pares yung nasa butas. Nagpalit siya ng pares. Yan. Ganun pala yun, no? So, hanggang dito na lang mga kaibon. At update ko na lang kayo sa aking mga pangyayari sa aking munting ibunan.